Salamat po, Madam Katie.
Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. At kagaya nga po ng palagi kong sinasabi sa inyo, simulan natin ang umaga ng may ngiti at may saya. Ako nga po pala si Koreanang Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kang nakasmile. Kaninang umaga, tumawag po tayo sa isa sa lucky follower natin na nakareceive ng Jollibee giveaway. Ang kwento niyan, mamaya ikukwento ko sa inyo. Kailangan ko munang pumunta sa pagawaan ng salamin kasi kailangan ng palitan ang lens ng salamin ko. Medyo mataas na kasi ang grado ng mata ko at hindi ko na rin nakikita ang tamang tao para sa akin. Charot! So eto na, kinausap ko si Ajashi kung ano ba ang salamin na babagay sa akin. Sabi niya lahat naman daw bagay. Pero hindi naman ata pwede yun, diba? Kailangan isa lang talaga ang bagay para sa'yo. Parang pag-ibig lang yan, hindi pwedeng madami, dapat isa lang. Charot! So eto na, pili tayo ng akma para sa akin. Pero ang gusto ko kasi yung may touch ng magenta. Kaso mukhang wala. Ang meron lang dito is purple. At sabi niya meron naman daw, kaso nga lang mahal. Sana all mahal, diba? So ayan, sabi ko dun lang tayo sa presyong pangmasa. Kaya dinala niya ako dito. At naghahanap nga ako ng maganda para sa akin. Sana all maganda, diba? So eto, nakuha ko siya yung black. So, kaso medyo malaki kasi yung bilog ng sa eyes niya. Nawawala ang ilong ko. Shout out sa ilong ko na nagtatago. And naghanap pa si Ajushi ng isa pa para sa akin. At tingnan natin kung ano siya. Ang medyo nahanap niya is yung kulay brown. Kaso, hindi ko gusto. Pagkasukat pa lang sa akin, hindi ko siya gusto. Ganun talaga. Pag hindi mo gusto, sabihin mo agad. Bawal magpaasa, diba? At hinanap nga niya ulit yung pwede kong magustuhan. Hanap lang ng hanap. Huwag kang magsasawa. Darating din ang tamang tao para sa'yo. Ay! Pero bago ang lahat, mega love shoutout muna sa'yo, Alfred. Kung sino ka man, Alfred, mega love shoutout sa'yo. Siyempre, mega love shoutout din sa'yo, Haniel Jiraya Mendoza. At hindi naman papahuli, diba? Kailangan din nating i-shoutout si Dominga Lacorte Pambid. Ayan, mega love shoutout sa inyong tatlo. At eto nga, Nakita ko na yung tamang salamin para sa akin. Kaya start na siya ni Ajushi na palitan ng lens. Nakakita ako ng may kaunting touch ni magenta, kaya gora gora bells na. Oo nga pala, ikukwento ko sa inyo. Kaninang umaga pagkagising ko, pagkagising na pagkagising ko, may tinawagan akong lucky receiver ng ating Jollibee giveaway at nakakatuwa siya kasi nasagot niya agad ang tawag ko. Eto, papakita ko sa inyo ang aming convo.
Hello po, good morning, jolly morning. <laughs> Hello ma'am, eto na.
Opo.
So, pwede mo nang ma-claim ang iyong napanalunan last time. So, ano nga po yung napanalunan niyo? Hindi ko tanda kung Jollibee or McDo.
Jollibee po.
Jollibee! Ayan, Jollibee.
Opo.
So, taga saan po kayo?
Po?
Taga saan?
Pampanga po, madam.
Pampanga. So, ano po malapit na Jollibee? Na pwede?
Dito lang po, Pandan din po.
Ah, sige, sige, sige. So, kailan mo siya pwede makuha?
Ah, okay lang po ngayon, madam.
Salamat po, Madam Katie.
So, yun nga, congratulations sa'yo, Ava Kalurakan from Pampanga. Sana na-enjoy nyo ang Jolly Meal mula sa puso ni Koreanang Pinay. Hindi pa nga tapos si Ajushi. Mega love shoutout sa'yo, Ajushi. Yan, sa mga gustong makaranas ng mga biyaya mula sa puso ni Koreanang Pinay. Ano pang ginagawa mo? Syempre, i-share mo na ang video na to.